Hello mga kamanay kag mga kamanoy, kamusta na po kayo? Today's video, andito na naman ako nag-joyride sa Sultan Kudarat. Isulan, Sultan Kudarat! At eto na nga ako, napakabongga dito. Grabe, hindi ko ma-imagine. Nagtanong ako sa mga kasamahan ko na anong ano na dito na area, ganun. Tapos nagulat ako kasi ang ganda-ganda, grabe. Hindi ako maka-imagine talaga, talagang talaga. Paulit-ulit ako hindi ako maka-imagine. <laughs> Talaga, o tingnan nyo kung kayo makakita ng ganito. Ay, nako, Isulan talaga to. Grabe, no? Napakabongga talaga. Kayo, hindi nyo ba ma-imagine o ma-imagine nyo na talaga? Talagang ganito na, oh. So, nag-joyride kami dito at kinunan ko ng video kasi sabi ko, parang first time ko to nakita na napakaganda. Tingnan nyo, ang lawak-lawak pa nito. So, galing kami sa Isulan papunta ng Tacurong. So, nag-joyride kami kaya kinunan ko ng video. Tingnan nyo yung hospital nila, o bongga. Parang ito na yata ang pinakamalaki na nakita ko sa buong mundo, char, sa buong South Cotabato, sa buong dito na area. Ayan. So, entrada pa lang ha. Pagpapasok ka dyan, parang ano ka lang, no? Parang princess ka. Or kaya queen. Talagang nag-ano kami ba, ano lang, dinadahan-dahanan namin yung pag-drive. Kasi yung ganito yung makikita mo, parang, ay nako, nakakagulat. First time ko kasi dito dumaan. So, kung kayo naman dito pupunta ng Isulan, dumaan na rin kayo dito. Ito ay galing sa Isulan papunta ng Tacurong. Kaya try nyo na din. Huwag nyo nang palampasin kung gaano ito siya kaganda. Sobra.